Naisa, nakita mo si Tutik, ito kadugay na wala to tamo ko bala ni katuan ay. Daw ba? Ari na sa yaw, di kayo.
Ay, no.
Ay, palayo, layo, layo. Hindi ka di, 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 di ka magidog.
Ano mo kwartaw?
Hindi ka di magtupad sa akon, Tik. Kay, dali, dali, Tik, ikaw na yung balan ko, ha? Do, dira ka lang, di ka magpalapit, eh. Pila na nibla kadlaw nga daw kalain sang baho mo. Ako lang ni mambal. Pungko! Pungko, pungko!
Grabe ka man mo, ya kapaligo kuya mo.
Kapaligo, tanaw. Tumatinlo man ang imo nga bahyo. Pero,
Alam alam mo, di na mabaho di oh. Sa kilikili ko, wala ko baho di.
ambot ay ambot sa imo yay. Ako lang na nambal sa imo kay balaan mo kapanukot ta. Dapat hindi kayo magpabaho. Imbes karon ko maka makabaligya kita isang atong produkto kay pagwapang produkto ta.
Di gani. Grabe man mo magambal mabaho. Ya ginabalas ako di gani mabaho pa ko.
Ano ka ginabasa mo lang ang ulo mo? Ginabasa mo lang guro ulo mo para daw witlok.
Ato abla may ubal ano mabasa pa gidi.
Daw witlok. Ay hindi ka mangirit-ngirit da kay kadugay ko na na yan na, na
Grabe gani nga. Hindi kami mga mga kaya lagi na mga kadla mo kung imo yan nga basa ako nung kabaho.
dugay ay dugay ko na natamo ang tinlo to di mo itsura. Pero kabaho si mo. Hindi man pwede nga iba nga tao mambal si mo.
Grabe man nga.
Ako lang yung mambal si mo. Di ba la? Nanay ka nagapang shampoo ka man?
Ginabalas ako di gani ma. Uy, napanuplas ka ni ko di oh.
Ga-shampoo ka kuno la?
Ay, basta wala na ko yung ipon niya, napanaplas ko yakon.
Ay, hindi ah. Basta yan nanutaran ko ya. Baho gid tik. Lain gid nga Nanay Elsa, Nanay Elsa.
Basta sa iban nga baho nakuha na.
Way ka ni ka notice na pag malapit na kay Tutik to may laing nga baho nay. Nanutaran mo man ay?
Grabe.
Ambot ano klase mo na yaman?
Grabe mga pato. Mga pa pato-pato sa akon ya.
Nang bilin, nang bilin. Magpanukot kita kay Tutik nang magpanukot kita blak magpanukot si Tutik si mo do may na may napapanamuan ako kapaligo man sanay.
Pato-pato, iyo lang mo da. Uy, kapaligo kuya day.
Ambot ba? Ambot siya ah.
Kapaligo kuya, kapaligo kuya ya.
Ay hindi ah, huwag kay mo kapali. Nay dapat pala nagkapanukot kami dapat matinlo kami no.
Hindi na mo kuya pag pag Ah, oo.
Tinlo may siguro.
Wala mo na yan, balo mo kuya, baho kuya.
Siguro nay. Ginabasa yan lang siguro ang ulo ya para pagka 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 abot sa customer do witlock siya.
Ara na mga imo ya. Mm, ara.
Abi basi kalo mo nagkigabalaba oh oh. Oh, tanaw bla kalo mo.
Grabe. Asan kalo? Wala niya labot ng kalo sa babaho ya.
Ay, labhan mo na, labhan mo na. Hindi kaya magkulokadlaw kay serious.
Grabe si Yaw.
Serious kuya si mo. Sa dapat sa buwas ya, paliguon ng perfume kay sang sano to may nagmuno sa akon nga.
Grabe, serious man ko gani sa imo. Dapat pa.
Sir, sir, nagligad wala sir, pagpanukot ko sir. Ang tao bala naghambal sa akon. Nga man ang helper mo man daw wala man nagap, gapaligo na siya nga daw kalain sang baho aw. Oh, sir, sir, ikaw Bek magbakada Bek si Tutik sang ano Bek magbaka sa imo sang sudan do do may lain nga baho no ato na niya.
Sari-sari baho ya.
Hindi man pwede nga ihambal sa iban sa kita man lang siyempre tao ta. Ikaw sir na manimuan mo sir.
Sabi, bawo kay Mantek.
Oo.
Baho ya man ko.
Ha?
Ay, oo, damo klase baho sa dalom sa dapa-dapang baho. Sa dire nga baho, may baho man di.
Ang tanan mabaho.
Sa
Ang tanan mabaho. Ako lang yung mambal si mo ha. Amo lang ni mambal ko sa imo. Kay kapangukot ta, dapat mahamot kita, hindi ka na magpabaho. Kay mainit ka daan kung ka pagpaligo.
O siyempre, ah, paano nga mabaho kuya ako?
Maligo ka, paligo ka, paligo ka gid, paligo ka gid kay hindi ko gusto.
Ya, siyempre maligo kuya ako, no. Kabudlay man ang imo pa si bangod na.
Hindi ko gusto magtupad sa imo kay kabaho gid sa imo.